Mga pasyente nga may sintomas ng dengue nga ginadala sa mga ospital sa Iloilo, padayon nga nagadamo.
Mga opisyal sa barangay sa Western Visayas ginsapol sang D O H six tuhoy sa akto kontra dengue. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Nagadangat sa trenta ka mga individual nagikan sa nagkalain-lain nga age group nga may sintomas sang dengue ang nagapakonsulta sa Western Visayas Sanitarium and General Hospital kada adlaw. Diri sa Dengue Fast Lane, gina-assess ang mga pasyente. Gindala ni Manang Angeline ang iya lima ka tuig nga bata bangod nagsuka kag ginahilanat.
Para maano dayon sa mga bulong kay siyempre uso da ng dengue. Ti kagapon man lang ni nag-umpisa, ti mo na dayon pagkagabi nagilanat.
Suno sa tagdumalahan, bastante ang ila bulong, I V fluids kag test kit. Sa karon, may ara sang anom ka kumpirmado nga kaso sang dengue nga admitted sa ospital.
Kung may early warning signs kag associated na siya nga wala na siya gana magkaon, so that's the time nga daw medyo balantayan for monitoring gina siya. So gina-advise namon admission na siya. Pero kung wala warning signs, wala siya gina-admit. Sa balay lang. Then monitoring usually every two days. Pero kung diri sa ward, daily ang amon monitoring.
Bangod masobra dose mil na ang dengue cases sa Western Visayas kag padayon sa gihapon ang saka sang kaso. Ginsapol sang Department of Health ang mga barangay official sa rehiyon angot sa pagtapna sa pamalatian. Sunod sa D O H, may six hundred sixty barangays nga may clustering of cases kag may onse na ka hotspot barangay sa rehiyon subong.
Ma-classify ni siya as, as hotspot kung may ara kita clustering plus dengue death, no? Kung may ara na patay sa aton nga mga uh, kabaranggayan nga na-record or hotspot barangay ka man kung ang imo nga barangay uh, sustained ang pagsaka sang kaso, no, or sige-sige saka sang uh, kaso on the past four weeks.
Sunod sa D O H, pwede proteksyonan ang kaugalingon batok sa mga lamok nga dengue carrier pinaagi sa pagsuksok sang long sleeves kag light-colored nga panapton. Kaangot sa padayon nga nagasaka nga dengue cases, padayon man nga ginamonitor sang D O H ang bed capacity sa mga ospital sa rehiyon. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.